Anong masasabi niyo sa Promised Land?
Eh, ang masasabi ko Tatay Ram, Promised Land na yan, eh, maganda ang pagkagawa, tatay.
Sige, Tatay Freddie. Ayusin mo.
Eh, ang basa ko nga yun, parang Malacanang eh.
Oo.
Oo nga po, eh, no? Ang ganda talaga kaTechRam.
Siyempre, wag na muna natin papakita, Tatay Freddie, ngayon.
Oo. Totoo po, kahit ano sabihin nila, tatay, ito sasabihin ko ano, tinitingnan ko yung Promised Land eh, kung sino man po ang magtitirahan ano, ang pakisama ng Promised Land, barong Tagalog tatay, tinitingnan ko yung
Mm. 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 Ah.
Mm.
Mm.
halaman, yung Bermuda, yung poste, lahat, tapos yung loob ng Promised Land.
Mm. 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 May ibig sabihin ba yan, Tatay Freddie?
Eh, totoo tatay, hindi ako marunong, pero dinidiskarte ko ang basa ko, barong Tagalog yung titira dyan.
Oo.
Mm.
Ibig sabihin, nakadamit ng barong Tagalog tatay.
Napaka-amazing. Napaka-amazing, Tatay Freddie.
Yun po mga kaTechRam, kahit tingnan
Napakaganda.
Mm.
nyo po lahat, talaga sa tingin ko, aba, bakit kaya ganon, ganon?
Mm.
Nag-iisip ako, aba,
Mm.
Mm.
ang pakisama, barong Tagalog, abay, baka kaya ka ako Malacanang yan, ah. Ayun ang sa sarili ko lang, ano.
Mm.
Pero totoo, anin ko magkano, barong Tagalog ang basa ko, eh.
Mm. Hayaan mo muna kung ayaw ni nanay, de ako na lang, Tatay Freddie. Eh, kaya naman kitang paligayahin.
Eh, tatay, wag na, wag na.
Alam mo ba, Tatay Freddie, gusto mo kahit tatlo, basta't sa'yo, Tatay Freddie. Ay, ibibigay ko, Tatay Freddie.
Ihahanda natin yan.
Ganun kita kamahal, Tatay Freddie.
Abay, salamat tayo.
Oo, tanggap mo ko.
Salamat, salamat.
Pero tanggap mo ko.
Ah, yes. Yes.
O sige, mamaya, tatabihan kita.
Ay, wag na.
Tabi kami ni Tatay Freddie mamaya para hindi siya malungkot.
Ganon?
Ay, gano'n.
Ah, Tatay Freddie, ay maligo ka, magsabong ka, ha.
Ay. Ay, nako. Oh, tatay, masusunod.
Papalitan na kita, nanay ka mo. Sige, bilis. Si Tatay Lito na kami papalit ko.
Wag, wag. Wag, tatay, wag.
Ay, hindi.
Wag.
Talagang ganun mo kamahal si nanay.
Ay, hindi, hayaan mo siya. Para sa akin, tatay, ano, babalik din siya kahit saan pumunta, eh, ano, hindi naman niya pwedeng hindi balikan yung mga anak niya, eh, ano.
Babalik din siya. Oo. Mm. Oo.
Ah, totoo. Marami na akong nakita dyan. Bakit ka mo?
Mm.
Kung saan-saan napupunta, iniiwanan ng anak. Pero pagka tumanda, bakit yung anak ang uuwian, ah? Pero meron talagang kahit mamatay na hindi na uuwi, ano.
Mm.
Eh, pero ako, aba, hindi ko kayang hindi umuwi, ano.
Mm.
Ah, ganyan mga kaTechRam, hindi ko kayang hindi umuwi, ano.
Mm.
Ah, totoo, pero mas malamang, ano, pagka tumanda na, aba, eh, humihingi, lumuluhod pa sa mga anak, nagpapakumbaba, ano.
Oo, kung kailan pa tumatanda, eh, bakit ganun? Kaya ang dami kong gusto sabihin kay nanay.
Kaya, yun naman na nagpapabati sa akin sa Nabanggar lang, ano.
Talaga grabe lang. Ayan, sige.
Si Kuya Diego, saka yung asawa niya, ano, Merry Christmas.
Mm.
Mm.
Nagpapabati din si ano, yung si Sergio, asawa ni Maria, si Marimar, yung may alagang Polgoso. Shout out.
Yan. Si Tatay Albert kaya. Tatay, kayo naman.
Pupunta ko tayo dun.
Oo.
Si Tatay Freddie ang dito o si Tatay Albert?
Kay Tatay Albert po, ano,
Ito.
Kay Tatay Albert.
yun nasa gilid ng bakod, yun ang tanim ko, tatay.
Wala tayo kasing hindi natin kasi nabibideo pag ano kukwento kami ni Tatay Freddie.
Tsaka,
Emotion kami sa asawa niya talaga. Kasi nangyari pa, ibig sabihin, hindi niya sukat akalain na tanggap ang ano yung pagtanggap ni nanay sa kanya.
yeah.
Kasi si Tatay Freddie, kung pinag-uusapan namin nung ginagawa yung Promised Land, si Tatay Freddie, nakakatatlo daw. Yung pala, binibiro lang pala ako ni Tatay Freddie.
Yan yung doon ako nalungkot, Kuya Lito eh. Yung sabi niya na pag umuwi siya, ganun, masaya nga, magkatabi sila, masaya sila.
Oh. Ang sabi ni Tatay Freddie, minsan, pag daw hindi nakasama sa kulambo, nakalabas naman daw yung puwet.
Ha?
Ano ba, Tatay Freddie?
Ay, nako, tatay, si nanay, ayaw mo na, kahit ano gawin niya doon, andun yung mga...
O, sige.
Pero si tatay talagang love niya si ano. Grabe naman yan. Pwede pala magkasama, Tay Albert? Pwede po magkasama yung bibe tsaka manok?
Eh, wala pa naman
<laughs> Papasok po kayo, paliwanag niyo sa amin yung mga alaga niyo, Tay. Tagal-tagal po yung wala tayong update ka, TechRam.
Ayan, eh, mga kataram, ito po yung, titignan po natin yung alaga po ng Tatay Albert.
Ito po ang mga alaga namin, mga kaTechRam, na binili ni Tatay Ram na alagain ko. Mga bibe, manok.
Kapag itago ng ulo ng
Ayun ang one po.
Kaso ang problema, ba't parang may panabong?
Ano yan tatay, katsaw natin eh.
Ah,
Katsaw, ano ang ibig sabihin ng katsaw? Paliwanag mo na maayos.
Yung pabulog yung mga inahin.
Yung pabulog, ha? Ano yung klaseng bulog?
Yung
Tagalogin mo, ano yung bulog?
para mangitlog yung mga manok natin, kailangan ng katyaw.
Ah, yan, okay.
Kailangan ng lalaki.
Katsaw.
natutuwa ako, Kuya Lito, yung pangarap natin mga native.
Oh. Oh, ay napakasarap niyan, Tatay Albert.
Yan. Pero yan na yung simula ka, TechRam.
Idol Techram, napakasarap niya ni sampalukang manok. Sampalukan sa ano.
Pag madami na.
Pinaupuan tatay.
Oo. Lalo na yung pinaupuan.
Oh, pinaupuan sa asin.
Oo.
Tayo yung gusto ko yung ano, kala ko may binili kayo, yung malalaki, yung goose, yung ano.
Ay wala pa tatay. Ito lang ang dalawang malalaki na ano.
Ay.
Hindi po yung goose, wala po pa ano, yung Hindi yung ano ang tawag mo doon, yung
Oh, may malaki daw na manok.
Ayan, tatay, oh. Ayan, oh. Peking duck.
Peking duck. Ay, yun po ba yung Peking duck?
Maliliit pa lang yan. Bata pa lang. Tinusisiw pa lang. Lagi na.
Ah, okay.
Oh. O, si, oh. Saan makita nga sisiw eh, malaki pa doon sa... Oh. Oh, ayun lang.
Oo.
Sisiw pa lang yan, oh.
Aabot ng 5 kilo ito.
Yan.
Mm.
Grabe, oh. Sisiw pa lang mga kaTechRam, oh.
KaTechRam, oh. Ang gandang tignan, no? Yung mga ano po, tay, kaya wala pa ho akong dalang mga pugad, kasabay nung ano, yung mga kubo.
Kubo po. Opo.
Yung mga kubo-kubo natin.
Eh, kailangan natin po tatay talaga ng pugad na po.
May nangingitlog na po ba?
Pula na yung ano po eh. May pula na dito yung mga iba po eh.
Ah.
Kaya malapit na silang mangingitlog po.
Pagka nahikinig yan, mga, pag napisala ito, eh, mga nasa 10,000 yan.
Dito ko ilalagay. Baka bukas kasi ito ang inaano ko tatay.
Kinakailangan talaga may nakaga.
Wait lang, may sinasabi si Tat.
Ito ang ginagawa ko na sa ng bibe.
Oo.
Sinipirit ko yan. Kaya lang kulang.
No po.
Kulang hanggang doon lang po tatay oh.
Sige, tay.
Eh, pang ganito sana.
Sige po.
Mga ganyan pa kahaba, Tatay Albert.
Oo.
Ayun, okay. Tatay Freddie, huwag ka masyadong ano ba, eh, naalala ko yung sarili mo, baka
Mahaba. Hindi, okay lang.
wala ka na Tatay Freddy.
Hindi, totoo na, tatay, ano, ganito yun, no?
Hindi, tignan mo yung katawan ni tatay, ang nipis na oh.
Oo. Oo.
Oh. Sige tay, pakita niyo po oh.
Ayos na yan, oh.
Oh, manipis na nga, Tatay Freddie.
Hindi, totoo, pagkatungkol si nanay, eh, maligaya na siya at malalaki na yung mga anak niya, eh.
<laughs>
Kaya ako, kaya ko pa naman magtrabaho, tatrabaho ko, hindi yung kahit pakisamahan, ibig sabihin, tatagalugin ko, ano, pakisamahan niya ako, hindi, okay lang, nasa sa kanya yon.
Mm. Mm.
Abay, nagtatrabaho tayo, eh. Tumandaman yun, eh. Ay, ha?
Basta't ako, Tatay Freddie, hindi ko gusto yung response niya sa'yo.
Eh, nasa sa kanya na yun. Eh, totoo, nung araw,
Buti.
Hindi, buti matatag nga si tatay.
aba, eh, kung sinakripisyo lang,
Kung wala tayo dito, Pamilya Manalastas, si Tatay Freddie, bibigay yan.
abay, tatay, sasabihin ko ang totoo, totohanan, malalaman ni ng mga kaTechRam natin yan, ano.
Kasi nakikita ko, oh.
Ituturo ko lahat kung ano ang mga isinakripisyo ko, eh, ano. Totoo, pagkakatiwalaan ako dyan, lahat ng ginawa ko sa San Ildefonso, ituturo ko lahat. Eh, kailangan nga lang, namamasukan lang naman tayo. Pero ginawa natin, ano. Totoo, ituturo ko lahat <laughs> pagkakatiwalaan ako ng mga senador, pagka itinuro ko, eh, ano.
Next, kaTechRam, nakikita niyo ba yung nasa likod doon? Ayun po. Yan naman ay piggery naman ni Tatay Freddie.
Kailan tayo bibili ng baboy? Next month na siguro tayo.
Oo, sa isang buwan tayo, January.
Next year.
Kaya tatay, pakiusap ko naman ano.
Oo.
Eh, tayo ako. Si tatay Lito na bahala magpapalitada niyan.
Oh, Tatay Freddie.
Konti lang naman, palitada lang
Oo.
Oo.
naman eh.
Uy, hindi mo na dapat alalahanin yung pagpapalatada doon sa iyong babuyan. Ang gusto ko, gusto ni Tatay Ram, pahinga.
Para,
Kasi, ano eh, dumadaan ka sa revelasyon. Kailangan, pahinga ka, Tatay Freddie.
saka
Huwag ka masyadong nagpapapagod.
kinakailangan, huwag malaki kaagad tatay.
Kailangan mo ng rest. Kailangan mo ng pahinga.
Hindi revelasyon ng tao. Paano ibig mong sabihin?
Revelasyon, ibig sabihin, siyempre, dumadaan siya sa revelasyon.
Pagsubok.
Ah, tatay,
Ah.
Oo. Oo.
eh, ang gusto ko, yung hindi pa malaki, yung alanganin pa. Eh, pagka malaki na kaagad, eh, hindi mo naman alam kung ano pinakakain nila ron eh. Ano.
Oo, tay.
Ha? Eh, kasi, eh, parang pagka kasi baboy ang aalagaan, para ka rin nag-aalaga ng anak.
Oo.
Nilalagyan ng pagkain, tinitingnan mo kung paano kumain. Eh, yun ang gusto ko. Kasi yung malaki na, marunong na kumain yun. Eh, baka hindi yun ang kinakain. Eh, di napatay ko yung inahin, ano. Kung ay, paano.
Mm.
Yung maliliit lang, yung paalanganin lang, yung gano'n.
Mm.
Kahit yung kaawat lang, pwede yun.
Kaya ano naman kay Tatay Albert, next sa kabilang ano kaya, ano maganda? Ostrich.
Ah?
Gusto niyong ano? Tay, gusto niyo ostrich dyan sa kabila, susunod?
Ay, yung iganting manok?
Diyan po ostrich ka, TechRam.
Meron pa akong talagang hiling sa iyo.
Ano pa, Tay?
Yung kambing po.
Ay, kambing ho muna. Kasi yung ostrich parang hindi naman masyadong ano pa eh.
Yung kambing kahit 3 piraso, 2 inahin tapos.
Para lang... Ito sayang po ano. Sana nakakain na ho to, no? Sige, kung ano po, ano.
Mas mabilis kasi pagkakitaan din nung po.
Kambing.
Kasi 2 beses yung mga anak sa isang taon.
Sige tay, hindi po, walang problema. Para ano.
Kahit 3 lang po para may tali-tali lang po.
Dalawang babae, isa pong lalaki. Sige po. Pagka ano, may mga kaibigan ho kayo. Ito po, ito.
Kasi walang mabuti yung tatay, walang masyadong gastos po tay. Kasi damo lang. Kasi itong mga manok talagang pakainin natin muna. Pero kung pag okay na sila, pwede nang pakawalan.
Yeah.
Yun. Ang ina, kaya nga inaano ko na ano yun pa natin sila para masanay sila kumain, para pag anuan mo na sila, papasukin mo na sila, tumakbo na sila sa loob.
Yeah. Parang mahina po to.
Hindi tayo talagang ganyan lang yan. <laughs> Oo, ganyan talaga yan.
Natutulog po ba? Kambing pala. Kuya Lito, maganda kambing. Ito, gaya nito. Oh. Sana nakakain, no?
May amoy yun.
Ha?
May amoy.
Naku, maamoy pala tay.
Hindi, hindi.
Maamoy yun.
Hindi, tatay.
Ha?
Hindi. Hindi aamoy yun.
Siguro kung mga 20 lang, hindi naman
Kasi,
Ay, hindi. Huwag naman tayo.
mangangamoy.
akalain mo, tatay, ako,
Mga lima lang.
Hindi, mga tatlo daw muna.
100, 100, 100,
Kahit na tatlong babae.
dalawang babae ang anak ko po.
Okay, dalawa. Mga ganun yun.
Dalawa, isang lalaki.
Kung 50 siguro na kambing, hindi naman mabaho yung kung dadami. Ano.
Ah, pagdadami kasi aga rin natin. Para hindi dumami.
Kapag kasi, kung tatay, <laughs> ang tae, kapag nandun sila sa kulungan, tatanggalin yon, isasako yon.
Mm. Yeah.
Yun ang ginagawa ko. Kasi higit 100 ng kambing ko noon eh.
Oo. Sige.
Kaya alam ko naman na, alam ko yung, ano yung, kailan ka magpapaanak, kailan ka magpapaanak.
Pwede rin. Pili tayo ng kambing.
Mm.
Oo. Kasi yun ang gusto ko kasi lima lang ang kambing ko noon.
Okay. Mm.
Oo.
Naging 100 dikit.
Ah?
Oh.
Wow!
Oo.
Totoo?
Oh, mamatay man kami mag-ama, <laughs>
Ay.
Maniwala.
oh, ano ko tatay, ako
<laughs> Kalito.
Maniwala naman ako sa'yo.
doon sa amin tatay, ako pinakamarami.
Mm.
Tatay Freddie, maniniwala ka? Lima na naging 100?
Pinakamalaki pa na. Oo.
Ay,
Ah?
Ay,
nag-aalagaan tatay.
Oh.
dalawang anak ko na nag-aalaga.
Oh.
Oo.
KaTechRam?
Oo.
<laughs> Ikaw parang ayaw mo maniwala kay tatay.
Oh, hindi naniniwala ako.
Oo.
Inaano ko lang.
Pero tatay, kasi sa ang kambing, dalawang beses manganak
Oo. Mm. Oo.
Mm.
sa isang taon.
Mm.
Oh, ilan ang anak niyan?
Ilan?
Pag minsan ay dalawa, minsan tatlo.
Oo.
Oh.
Oo?
Oh, tatlo.
Tatlo?
Unang anak, isa lang.
Mm.
Pangalawa, dalawa na.
Mm. Eh siguro, kaya siguro, dalawa siguro laki nun.
Mayroon na magtatlo. Ay, marami tatay. Talaga kapag unang anak, isa lang. Kahit anong gagawin mo sa kambing, basta una siyang manganak, isa lang.
Oo.
Mm.
Pangalawa na, dalawa o tatlo na.
Dalawa, tatlo.
Oh.
Ah. Hanap, hanap kita.
Maglalambing ako kay tatay.
Yun ang gusto ko, tatay.
Yung tanggalin niyo to, tay.
Pasko na sinta ko, Tatay Freddie. Pa-request nga naman.
Mm.
Si tatay.
Sige.
Manood ka, nanay, kung paano iaawitin ni Tatay Freddie yung Pasko na Sinta Ko.
Lapit kayo.
Sa mga kaTechRam po natin at sa mga chika babe po natin,
Kuya Lito.
Ayun, Chika Babes, Chika Boys, nakakalimutan na mo na daw, Tatay Freddie.
ano, ay, hindi naman tatay, pero nababanggit ko na, understood yun. Pagka sinabi kong chika babe and mga kaTechRam, nabati po natin sila lahat, ano.
Hmm.
Kaya inuulit ko po uli, magandang hapon sa mga kaTechRam po natin at saka sa mga chika babe natin.
Chika Boy.
Medyo nare-requestan po tayo ng kantang Pasko na Sinta Ko.
Yan.
Pasko na sinta ko, hanap, hanap kita. Bakit nagtatampo, nilisan ako?
Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Inulila mo, sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Sa mga kaTechRam at saka sa mga chika babe po natin dyan, eh pasensya na po kung kami nagkakamali ng lyrics. Totoo, sasabihin ko po, wag po kayo mahihiyang kumanta kahit magkamali po kayo sa lyric. Dahil po hindi naman po kayo ang gumawa ng kanta na yan. Pasensya na po, magandang hapon po. Ha? Kay Ahati Heidi, kay Kuya Diego nanonood, sinusubaybayan po ang kaTechRam.
Sino yun, tay?
Tiga Nabaonggar lang po, nagpapabati po sa akin at nakakakwentuhan ko. Binabati ko sila ng magandang hapon.
Sa mga ano po, tay, wait lang, pasalamatan natin yung mga nagmamahal sa inyo, yung sobrang concern ho sa inyo. Huwag ho kayong mag-alala, kaTechRam. Hindi hindi po namin naayaan na yung Tatay Freddie natin ay mapabayaan, ay tuluyang mabalik sa dati.
Ay, kaya po mga kaTechRam, kay Tatay Ram, maraming salamat. Sa pamilya Manalastas, maraming salamat. At sa po mga nagbibigay ng nagsusumusuporta, ay maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas and a Happy New Year po.
Tanungin ko lang kayo, anong gusto niyong regalo itong Pasko?
Babae.
Tatay.
Joke lang.
Eh, wag na. Wag na, tatay. Ayos na, importante. Kahit na medyo nangayayat tayo, eh, binibigyan niyo naman ako ng vitamins, pagkain. Eh, yun lang po.
Kiss ko na lang kayo.
Kailangan list to live.
Oh, eh,
Hindi pwede yun.
Kaya po, doon lang po malaking biyaya at karapatan natin banggitin at pasalamatan po.
Basta, ang gusto ko, Tatay Freddie, ang gusto ko kay Tatay Freddie, lumalaban.
Yeah.
Yun po yung ano.
Kailangan laban, Tatay Freddie.
Laban!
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 Parang, kanina, tinanong ko po yung anak ko, yung mga anak ko, ano pong gusto regalo ni Kuya Dave, Kuya Luis? Hindi na daw po, hindi na daw kailangan. Ah, para si tatay lang ano.
No.
Kayo, Tay Albert.
Opo, maraming ako tatay, malaking tulong na sa akin itong mga binigay niyo sa akin nga alagain ko.
Baka magselos.
Ito lang ang Pamasko.
Wait lang, baka magselos si Tatay Albert.
Hindi tatay, okay lang po. Sa akin.
Ha?
Ay, oh.
Ah, selos ako, hindi ako kikis. Wala.
Basta si Tatay Freddie, kaming magkasama dito sa Promised Land, dapat magmahalan kami dalawa.
Thank you. Tama.
Oo, at saka sinasabi ko naman po mga kaTechRam kay Tatay Albert, ay kung kaya niyang gumawa siya, kung nahihirapan siya, mamahinga siya. Ganun ang usapan namin, walang kagalitan. Walang tama kung gumagawa yung tao, hindi siya gumawa. Huwag kang, naayos lang. Kasi ang pagkaalam ko sa tao, pagka talaga napapagod ng tao, namamahinga eh.
At saka Tatay Freddie, wait lang, hindi, Sabihin ko sa mga nanonood, hindi po namin pinupwersa po yung dalawa.
Yes, Tatay dito.
Kusa lang po sila kung ano yung ginagawa nila, kung saan sila na-enjoy.
Alam naman po nila yung ano, parang alam nila yung dapat po nilang gawin. Wala po kaming ano dito kaTechRam, ganitong gawin nyo, ganyan, ganito. Kusang ano po nila, kusang loob, masaya po sila sa ginagawa po nila.
Yes.
At saka mas maganda yung tatay kasi ang tao, ay, nagtatrabaho ka, ay bakit siya ayaw magtrabaho? Huwag mo nang babanggitin yun, nag-usap na kayo, nagsabi na kayo ng totoo. Kaya kung nagtatrabaho, may ginagawa, ituloy mo. Kung siya naman yung namamahinga, hayaan mo, napapagod eh.
Tama ka, Tatay Freddy. Tama ka, Tatay Freddy.
Yun, ganun po, para hindi kayo magkagalit.
Kaming dalawa, kung saan siya nakadestino banda ron, dito rin ako, magtanim din ako dito, doon magtatanim din doon.
Tama ka, Tatay Freddy. Oo, Tatay Albert. Tama ka, Tatay Albert.
Ano pa lang naman ito eh, pang-apat na araw po ni Tatay Freddie. Pero pagka naka, ano na ho kami, 2 weeks na vitamins po niya.
Ilang araw pa lang? 2 days pa lang ata umiinom ng ano.
4 days. Hindi, pang 4 days to.
4 days. 4 days pa lang
Mamaya pang 4 days. Paano? Yun din, pakiusap ko tay, wala kami, walang tao dyan, si Ate Pat lang. Pagka yung tapos na po dito, bantayan niyo na yung mga bata doon. Si Tatay Freddie naman, doon muna kayo tay.
Ang
Ay,
Oo, sige.
ano mga tatay na
Sasama ko si Tatay Freddie bukas ng gabi. Doon sa...
Saan?
Eh, hindi, tatay.
Ayaw mo, Tatay Freddie?
Ayaw.
Ayaw mo subukan?
Ayaw ko.
Doon sa may ilaw-ilaw?
Eh, kami na lang. Ayaw mo, Tatay Freddie?
Ayaw.
Subukan mo.
Ayaw.
Ayaw niya talaga. Love niya talaga.
Isipin mo, 7 taon siya tapos tiniis ni nanay.
Basta,
Hindi, Tatay Freddie, nalulungkot ako kasi...
ay, hindi, ayaw mo na, tatay. Ano,
Hindi yung 7 taon eh, no?
Oh.
Talagang...
ganito, ano, eh, ewan ko lang sa iba kasi kahit 70 anyos, katulad ni Tatay Joe, ay wala.
Naghahanap, Tatay Freddie.
Oo, eh, pero totoo, problema na madadagdag.
Naniwala ako sa mga banat ni Tatay Freddie para bang Tatay Freddie, sinasakyan mo lang pala ako. Kami mga kasama mo din sa
Hindi.
Hindi, ganito yan, tatay.
gumagawang kaTechRam.
Matagal niya, itinago niya.
Eh, ganito yan, tatay, ano, eh, kasi, eh, kaligayahan ng isang lalaki eh.
Oo. Tinago mo. Oo.
Kung iisipin mo naman, ano, pahirap sa katawan, maligaya ka nga, hirap na hirap ang loob mo. Kasi sa panahon nga, pagka pinakisama ka, hindi pwedeng hindi siya bigyan.
Oo nga.
Eh, na ano ibibigay natin?
Naunawaan kita, Tatay Freddie. 7 years, di ba?
Hindi, pahirap pa. Naligayahan ka nga, pero isang pahirap sa katawan mo.
Magpaalam na mo muna tayo, tay.
Sa mga kaTechRam at sa mga chika web natin, paalam po muna.
Thank you po, kaTechRam. Love you po. Thank you po sa pagmamahal at suporta.
Salamat.
Sabay-sabay tayo, tay. Ganito. Kiss.
Mwah! Tatay Freddie, laban!
Laban!
Ganito, laban!
Laban!
Isipin mo, laban!
Laban!